Ang Bapor Tabo ay naglalayag sa Ilog Pasig patungo sa bayan ng Laguna isang umaga ng buwan ng Disyembre. Nakasakay roon sina Simon, Don Custodio, Ben Zayb, Doña Victorina, mga paring sina Padre Irene at Padre Salve. Tampok sa kanilang usapan ang tungkol sa Obras del Puerto at ang pagnanais na mapatuwid ang Ilog Pasig. Unang nagmungkahi si Simon. Nais niyang magkaroon ito ng isang tuwid na daan simula makapasok hanggang sa makalabas ng Ilog Pasig. Ang mga mahuhukay na lupa ay siyang gagamitin upang matabunan ang dating ilog. Upang hindi naman umubos ng malaking halaga ng salapi, ay ang mga bilanggo ang pagtatrabahuhin rito. At kung kinakailangan ay sapilitan ring pagtatrabahuhin ang mga mamamayan ng walang upa. Si Don Custodio ay hindi naman sang-ayon sa mungkahing ito ni Simon.